1,000 pesos challenge dito sa O!Save. Makakasave nga ba ang mare nyo? Kaya tara, samahan nyo ako mamili. Andito ako sa O!Save ngayon mga mare at titingnan nga natin kung talagang mura din ba ang mga bilihin dito. Actually, itong O!Save nga na pinuntahan ko mga mare ay katabi nga lang din yung Dali na pinuntahan ko last time. Kagaya nga sa Dali mga mare, dito sa O!Save ay yung mga products na binibenta nila ng mas mura ay meron nga din silang mga sariling pangalan at imported din yun. Kagaya na nga lang nito mare, para nga siyang Milo pero powder choco malt yung pangalan, tapos 6.75 lang. At ito para siyang Kopiko Blanca ang style, pero yan tingnan ninyo, 5 piso nga lang ang isa. Nakita ko nga itong instant oats at ayun nga oatmeal siya sa halagang 52 pesos nga lang at 500 grams na nga yan. Meron din sila dito Notting Hill, o di ba parang Nutella din yan, pero 89 pesos ang benta nila. Sa paglilibot ko nga mga mare, may nakita nga ako ditong Jin Ramen na tinitinda nila, o di ba wala nga ako nakita nito sa Dali at ayun nga meron sila dito 32 pesos lang isa, kaya naman kumuha na nga ako ng dalawa. Kumuha din pala ako mga mare ng pasta, ayan, dalawang piraso sa halagang 38.50. Ayan. May tinda din pala sila ditong Pringles at yung dupe ng Pringles, ayan, sa halagang 59 pesos, pero alam ko sa Dali parang 55 pesos lang, so mas mura pa nga sa Dali. Tapos ang dami din nila ditong tinda mga chichirya and also may oyster sauce nga din sila dito at sa halagang 5.50, pero alam ko sa Dali pagkabili ko nga lang ay 4 pesos. O dito meron nga din silang cashew nuts, bumili ang asawa ko ng 60 pesos ang isa, so dalawa 120 na nga yan. May sariling version din pala sila dito ng mantika, ayan, 115 pesos, same lang sila ng price sa Dali. Tapos may nakita akong spice vinegar mga mare, Diyos ko mare, ang sarap daw nito, sabi nga nung nagtitinda dito. Kaya naman kumuha nga ako ng mas maliit lang nga kasi nga gusto nga muna naming tikman at kung syempre kung masarap nga eh yun nga babalik na lang kami dito. So ayan, sa halaga nga lang na 45 pesos. At since bumili nga kami nitong suka mga mare, may nakita nga kami dito na fish cracker sa halagang 55 pesos. Ayan, malaki na nga din siya, tapos special fish cracker, kaya titikman din namin yan. May nakita din pala kami ditong cane vinegar. Ayan, akala ko nga ay mantika. Ayan, sa halagang 28.50. Tapos ito, may sarili din silang version ng soy sauce. Ayan, Lakandula sa halagang 7.50. Tapos meron din sila ditong Del Monte na ayan, oh, naka-pouch, 28.75 lang. And dito, meron silang UFC. Ayan yung original na banana ketchup, diba? Meron din silang dupe at halagang 20 pesos din yan. Same lang din sila sa Dali. Sa pag-iikot-ikot ko pa nga din mga mare, may nakita nga ako nitong para siyang ano, beer siya actually, tapos Walters, tapos parang imported yan mga mare sa halagang 55 pesos nga lang. Pero hindi ako kumuha niyan, syempre iba ang kukunin namin. Ito nga kasing asawa ko, gusto nga daw niya mag red wine, kaya naman tinignan nga namin itong Novellino at tinignan nga namin yung mga kanyang flavor. Oo, so ayan, sa halagang 279 yan. Kumuha nga kami nitong isa para lang matikman. Tapos ayun nga, no, nagre-red wine habang nanonood ng Netflix. Huy! O, sa mga manginginom dyan, Gincito, Gin Juice, bahala kayo, 121. Tapos may mas mura nga sila dito, Gin Kapitan, 105 lang. O ayan, yan ang bilhin nyo, mas mura. Tapos meron din sila dito mga ice cream, ayan, Selecta.
Enjoys, ayan. Tapos may nakita pa ako ditong tropical fruit sa halagang 82 pesos para rin siyang, alam niyo yun, fruit cocktail ng Del Monte, ganun. Kumuha din pala kami ng isang condensed milk. Ayan, meron din sila ditong mga kernel corn at mushroom. Ayan, sa halagang 46.50 yung mushroom na yan. Tapos meron din silang sarili ditong mga kaong, nata de coco. Ayan, mas mura din dito in fairness. Meron din sila ditong mga frozen foods. Ayan, nakita ko nga meron din sila ditong cream dory na same dun sa Adali. Same lang din sila ng price. Tapos may salmon belly nga dito sa halagang 159 pesos. Kumuha nga pala ako ng isang salmon belly nga para nga matry at ayun nga no, para nga din pang sigang. Ayan, masarap kasi ang salmon belly na yan. Tapos meron din sila ditong mga sariling ano, brand ng Zonrox. Ayan. Fabric conditioner, ayan, 29.75. Meron din sila ditong ice pops, 23 pesos, pero parang alam ko sa Dali, 22 lang. Tapos kumuha nga kami nitong Skyflakes na may palaman. Dating 62, ngayon 61. O diba, nakasave ako ng piso doon. At ito na nga no, parang medyo madami-dami na nga ang nakuha ko mga mare kasi nga 1,000 nga lang ang budget ko. Baka nga mamaya ay sumobra. Pero tingnan natin kung susobra ba o sasakto or merong sukli. Dito din pala mga mare no, self-service din sila sa pagbabag nitong mga napamili. So kung wala kayong dalang bag or eco bag, pwede din dito kasi nga nagbebenta din sila at worth 10 pesos yan. Kumuha na nga kami ng isa kasi nga yung dala naming motor ay walang box. O diba ang hirap naman. So ayan na nga ang price, 1,039. Uy, sumobra. Pero di bale, worth 1,000. Okay na, 39 pesos lang. Ayan, may sukli pa nga ako. At ito nga, inaayos na nga ng aking asawa itong napamili namin. Sabi ko nga sa inyo, self-service. Syempre, siya mag-aayos. Tapos ako magbibitbit. Huy, o ayan nga lang for today's video. Kaya naman, salamat sa panonood.